どうしたの Kaya but... nga ang, ang, problema naman, hindi ko na bitawan yung ulit ko. Kaya dito na ko. Nulis dahil doon huli. Sama ka. pati sila ano. Tara, pa ako sa ano. Pumulay sa dito din. din. Sa ka magpapakain? Paano ba? Saka palunga tapos puna tayong diet. Puna tayong magkakain. Okay. Aba Baka na ka. Okay. Respet ka sa akin. Okay. Nakuha na. Alas na na, dalhin. Oo, nice one. 고속 렌즈로 라속 벤두. 나랑 와라미지

bak photo kumain ng ma Bax. mahal na ay sadyang nakapagtataka pagkakakaral ng ay manolya ng

Lord. Hmm, hindi ko alam. Siya, no, oh, ano ka nila? Ano may nila eh. Double load, double Punta ako dyan. Ito ako,

あっ、これがよい。 Again do you i unbelievable. hide. <laughs> <You're> <laughs> to one with my reflection? Your team has destroyed a toad. Wala. Wala. Walang ulti yan, walang ulti yan. Ulti yan oh. ako. Marco Polo. Wala ba? Ay, anong nangyayari natin? Kasi ano lang ang... Naka-CD na yan baka naman lakas yun yun eh, digit dito, digit dito baka wala kayong buhay eh, tyrant to, tara tyrant robert mga po robert mga po wow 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 1, 2 Ito ha, pagalingin Dito, dito dapat dito <laughs> Lakas mag-heal ha, tara Hindi ko walang buhay sa inyo mga guys Dito, dito

Ano, Overlord? Tara siya, Overlord, tara. Overlord, tara. Pwede makabawi, makakabawi Tara, tara, tara. ano? my reflection. na. I hide with Kabahan niyo no? Tingin sa akin. Ay, tulog ako. Tingin sa akin, tingin sa akin. oh. Hindi lang, kuha nyo yan, sayang. Ito, bro. Kudurong set ko dun, eh. set ko dun, eh. lahat, eh. Kaya ako, ba't ang, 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 problema naman, hindi ko na bitawan yung ulti ko. Kaya dito okay, nga namatay Ubus eh. Tapos na yan. Eh, ko eh. Ito Hello. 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 Oh, paldo. Sino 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 po maldo? star. O star mo, Dito, baby. Two star. Ang ng parla. Tama, magkakaroon ng bagong skin si Jinggan do. Tama uh, epic.